Ay, ito siguro nakikita ko sa vlog niya.
Ha?
Mga 45 days. Ah, mga ano, native.
Ha? Yung dragon fruit niya, oh.
Ay, ganda ng kulungan niya. Ganda ng kulungan. Ah, wala siyang alaga ngayon.
Ha? Ito ang unang matanim nila.
Kapal ng ano, dragon fruit.
Oo, oo. Oh. Sino mo naman? Ganun ka dami eh.
Ay, magkapatid. Saan magkapatid?
May kiraan po. Ganda ng kulungan. Kawayan. Tapos mo ano, maninipis ang ano. No? Ito nga nakikita ko sa kanyang vlog.
Ha? Tinatanong pala nila pag ano maggulay.
Ah, parang dito yun eh.
Ha? Pinapatay niya, ano?
Nakikita ko sa vlog niya.
Baka sobra na tayo.
Asan ka po ang daan?
Ha? Daan dyan?
Saan ka po?
Ha?
Dito ka po o dito?
Sa may bahay niya. Sa ano niya.
Saan tayo doon? Tayo tayo.
Dini, dini.